Kilala mo talaga, eh, ba't di mo alam first name?
Hindi ko alam yung first name, sir, eh.
Kahit na, alam mo may mali ka, may violation ka, gagamitin mo pangalan ng opisyal namin, di ba mali yun?
So yung maliligpit ng may-ari niyan, iligpit na nila ayon kay Sir Gab. Yung makukumpiska, isasampa dito sa SCOG. Sports car ito, oh. Dito lang nakapark sa kalsada.
Hindi nga eh. Nakikiusap kayo, tapos sasabihin nyo masyado kami mahigpit.
Pasensya ka na sana, sir.
Kap,
Di, wala ko sinabi mahigpit ka.
ilang problema, hindi ikaw, yung kagawad mo.
Okay.
Ilang beses na natin ino-operate itong kapulong na to. Ilang beses na kayo pinagsabihan.
Hindi kasi
Di ba? Lahat, ayan na nga, tinan nyo, nasa tapat nyo lang ang vendors. Wala kayong magawa.
Alam ko naman po yun, kaya
Tapos ngayon, sasabihan mo
Wala ka ako kami.
Paalisin niyo itong mga to. Paalisin.
Kailangan nakisakay ako. Dala ako ng helmet. Wala ka. Yun yan, kami na po. Paano mo na sasabihin ngayon?
Natin yun sa kabilang side. Forward tayo ng konti.
Tatawirin na itong mga naka-illegal parking ng mga container van na ito or mga trailer truck.
Shirt mo, may kulang. Mobile. Legend. Pangit na lang. Mga truck na yan, tirahin yan, tirahin.
Good morning.
Morning!
Motor, yung motor, yung motor. Kung kanino man yan.
Kanto kayo eh. Kanino to? Wala may-ari. Wala.
Oo. Pakitikitan nyo nga itong motor na isa. Yung motor, yung motor. Walang may-ari daw to. Tikitan niya, tikitan.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay September 10, 2024 at sa oras na 8:45 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa kahabaan ng Mel Lopez Boulevard at sakop ng Maynila. Dahil ito ay jurisdiction ng Maynila, aasistehan tayo ng mga SWAT or kapulisan.
Ako na maniniket. Kailangan ko na may maniniket.
Habang nagsasagawa ng clearing operation dito sa kahabaan ng Mel Lopez Boulevard, ay nasita itong isang motorsiklo na walang helmet yung angkas. Doon, naka-nutshell yung nagdadala ng motor. May lisensya naman yung nagdadala. So hindi ito may impound.
Ito naman yung motorsiklo unang nadaanan dito. So ang activities ngayong araw nitong clearing operation ay papasadahan muli itong kahabaan ng Mel Lopez Boulevard or R10 at kakanan ng Kapulong, Quiricada, saka Blumentritt. Doon sa may Quiricada, bukod sa papasadahan yung kahabaan ng kalsada ay merong complaint.
Yan, ng pulis yan.
So nandito na tayo ngayon sa may ilalim ng Delpan Bridge. Ito yung papunta ng ano tawag ito, Divisoria. Yan ang kahabaan ng Claro M. Recto. Napansin ito mga naka-illegal parking dito.
Sir Perry, diyan ka sa kabila. Kailangan ko ng tao dito, maniningil. Kailangan ko maniningil dito. Tatlo to, tatlo. Yung dalawang motor na pinara ko, dalawang motor. Ready?